Ayan. Hulaan niyo kung anong lulutuin ko, guys. Ayan, nilinis ko na yung bangus. At ito ang panghalo ko. At of course, ayan, gagayatin ko pa yung sangkap ko. And then, mag-start tayo kung anong... Hello guys! Continuation ulit natin. So, pinakita ko sa inyo kanina is kalilinis ko lang ng bangus. Ngayon naman, pinutol ko na siya. Ito na siya. So, naputulan ko siya ng anim kasi nga malaki yung bangus. So, ngayon, mag-ano na ako ng ihahalo. So, of course, bawang lang ang gagamitin ko, guys. Hindi ako nagamit ng sibuyas. At, of course, uh, ang aking luya. So, anuin ko lang siya. Balatan ko lang siya. Uh, kasi ipapailalim ko pala yung talong bago ko ilagay yung uh, bangus. So, ipapailalim ko siya para hindi ko na siya hahalukayin, kumbaga. Para lang hindi maano yung bangus, hindi matutong sa ilalim. So, papailalim ko ang talong. Pero, hatiin ko yung ano, yung luya, lagyan ko rin siya sa ilalim para ano siya, uh, hindi siya masyado malangsa. May ano siya. Di ba ang luya nakakapalis ng ano, lansa. At lalagyan ko pa rin siya ng ano, black pepper. Para nga ano siya, timplado. Hindi siya malansa. So, ginamitan ko na lang ng peeler ang luya, guys. Aray ko, parang na ano yata yung kuko ko ng peeler. Matalim masyado. So, gagayatin ko na lang yung luya para manipis, para malasa siya. Ayan. Pailalim ko siya para ma-distribute yung ano niya. Kasi ba, sa ibabaw, lagyan ko pa siya ng luya. Hindi ko siya lalagyan ng kamatis, guys, kasi lalagyan ko na siya ng suka.
Malaki yung nabili kong ano, malaki yung nabili kong bangus. Yan. So, ganyan na siya guys. Naayos na siya. So, ngayon, ito namang lemon. Ay, lemon. I mean, siling mahaba. Putulin ko din siya. Para nga mabango siya. Diba? So, at yung nahuhuling ano ko ng luya is gayatin ko ulit siya para sa ibabaw ilagay ko. So, super talim ng peeler ko. Pati kuko ko is gustong gustong i-peeler. <laughs> Talim nito. Nabili ko lang to guys sa Dollarama. Matalim siya. Yan. One dollar something siya. Kasi nga, bibili ka ng mamahalin. Parehas lang naman masisira. Eh, sa Dollarama na. Dahil masira man, hindi masakit sa bulsa. Ganyan dito guys, kahit mga mayayaman, yung mga employers, employer ko noon, nung bago lang ako dito. Akala ko yung pinupuntahan namin is, ano, sabi niya, dampot ka lang, anong gusto mo? Dampot din ako ng dampot. Yung pala, Dollarama lang yun. <laughs> Which is one dollar lahat. Yun, tama nga naman kasi kung lalo na sa laruan ng mga bata guys, eh, pag masisira nga lang naman, eh, pwede namang malaro-, malaruan pa. So, Dollarama is the best choice. Mura na, hindi pa masakit sa bulsa. Kasi pag nasira nga lang naman ang laruan, bibili ka ng mahal, tapos sisirain lang ng bata after yung laro or isahang laro lang sila, di Dollarama na. So, doon ako natuto. So, para maging wais, binili ko to sa Dollarama at napakatalim. Kahit kuko ko kayang ipil. <laughs> Oh my gosh. <laughs> Napaubo pati tuloy si Lola. But anyways, uh, kung akala nyo guys na ito lang ang ihahalo ko, nagkakamali kayo. Kasi, meron pa akong pichay na ilalagay ko sa ibabaw ng bangus. Pag ito'y luto na, para hindi siya ma-overcook, ibababaw ko lang yung uh, mini pichay na aking ihahalo. Kasi, uh, gusto ko yung ano, gusto ko may gulay. Kaya, yun, hahaluin ko siya. So, ngayon, naka-on na siya. Lagyan ko siya ng suka.
Tapos, tuyo. Ewan, bahala na kung anong luto itong mga anuhan nito guys. <laughs> Bahala na kung anong luto ma malutuan ito. Basta may suka, may toyo. Yan ang luto ko niyan. So, lagyan ko siya ng paminta, of course. Para nga maano yung lansa. Maano yung ano niya. Titimplahan natin. So, yan lang guys. Powderized naman siyang pino, kaya madami-dami ang aking nilagay. Ngayon, aba, wala na yata akong magic sarap. Huh? Wala na. Ubos na yung magic sarap ko. Ay, wala na nga. Naubos na. Hindi ko na lang napansin. Oy, oy, oy. Wala na. Ano ba to? Chicken naman to. Hindi ko pwede. Ay, nako. Wala na akong magic sarap, guys. Wala. Tikman ko na lang ito yung aking patimpla. <laughs> Kasi maganda sana yung may magic sarap, guys. Para uh, hindi na ako mag-aasin. Kasi may asin na siya. So, lagyan ko siya ng konting uh, tubig. Kangen water. Para, yun. Konti na konti lang ang nilagay ko tubig, guys. At, babalikan ko lang siya. At itong pitsay na sinasabi ko, guys, is hihiwain ko siya. Uh, dalawa lang. Nakababad na siya, guys, sa, ano, sa tubig. Kaya naalis na yung kanyang dumi. Yan. Hindi ko na siya hihiwa-hiwalayin. Ganyan na siya. Yun. Alam niyo na, hindi naman ako cook, guys. Nagluluto lang. <laughs> Simple ano lang ako, guys. Kasi actually, Kahit nga yung ano, di ba sa probinsya, kahit mag, naalala ko nga noon, uh, magkakatay ng manok, pinahawakan sa akin yung manok, di ba yung manok eh, uh, inaano yung leeg para makuha yung dugo. So ako noon, I think mga grade six na yata ako noon, pinahawakan <laughs> sa akin yung manok. So hawak ko din siya. Siyempre pipiglas-piglas. Tapos nung gigilitan na yung leeg, ang unang naramdaman ko is parang naawa ako sa manok at natatakot din ako. Binitawan <laughs> ko yung manok. Nagilitan na. So tumatakbo yung manok, tumitilamsik yung dugo. Galit na galit sa akin yung aking lol, lola noon na ano, talagang muntik akong mapalo noon. <laughs> Dahil ano nga, uh, <laughs> kaya hindi ako natutong mag-ano guys, ha, punasan ko muna to. Hindi ako natutong magluto or mag ano ba, hindi ako hindi ako natutong <laughs> mag magkatay ng manok. Dahil dito naman is ready-made na, hindi mo kailangan katayin. So, uh, ready-made nang bibilhin yung manok. Dahil um, hindi ako <laughs> marunong magkatay ng manok guys, sa totoo lang. Tumanda na ako lahat, lola na. Um, yun, hihiwa-hiwain na lang or ano, pero usually, pag yung native na manok, napipilitin akong hihiwain siya pero nakatay na siya. Yun lang. Pero yung magkatay na buhay, hindi ako marunong guys. Ayaw ko, naawa ko sa manok na <laughs> hahawakan mo nga, anuhin yung ulo para lang kunin yung dugo. But anyways, naikwento ko lang guys dahil sabi ko nga, hindi naman ako kusinera, hindi naman ako cook. Nagluluto lang ako para <laughs> for family use. So, so far naman, nagugustuhan naman yung tinitimpla ni Lola. Kaya, yun nga, my own version ito. So, yung mga nakakapanood na talagang cook, uh, I, I will accept your criticism, criticism, kumbaga. But, uh, for family use lang naman ang niluluto ko guys. Hindi naman ito pang commercial or something na ini-introduce ko. I'm just having fun na ibinablog ko ang ginagawa ko bilang lola, buhay ko dito sa Canada, buhay namin dito sa Canada. Kahit dito na kami nakatira, ugaling Pinoy pa rin ang dala namin. So, ang mga pagkain ng mga Pilipino dito guys, kung kami pumupunta or pumupunta, nag, nagpupuntahan uh, kami magkakaibigan or whatever, ang luto namin is lutong Pinoy pa rin. So, nag, um, of course, yung mga anak namin or yung apo, is sanay sila sa Canadian food. But sinasanay pa rin namin sila na maging Pinoy sa uh, pag-uugali, sa pagkain. Kaya para umuwi man sa Pinas, hindi sila magugutom kasi dito usually ang mga bata, french fries, mga mga yung McDonald's, ganon, uh, fried chicken, Kentucky, ganon.
Pero, sa totoo lang, yung mga apo ko, gustong-gusto nila adobo at pansit. Of course, hindi rin sila naalisan ng kanin. But obviously, ano lang, moderate usage lang. Kasi nga, uh, alam niyo na, tinuturuan din sila ng uh, proper diet sa school. So, uh, pinapaiwasan nga yung rice. So, alam na. So, halo yung ano, mix ng culture ba. So, yung mga apo ko na dito na pinanganak, of course, culture nila is mixed na. But still na, tinuturuan namin sila ng Filipino culture aside from Canadian culture. So, yun lang guys. Naitopic ko lang habang nagluluto. So, I hope, I hope <laughs> na in-enjoy nyo din ang panonood. And see you in my next video. Don't forget to subscribe, comment, like, and of course, press the bell button para sa my next video para updated kayo palagi sa vlog ni Lola. It's Lady Esphie M Vlogs. So, ito na siya guys. Ito na yung aking version ng bangus. Ang ilalim niya is talong at sa ibabaw yung pechay. So, hindi siya overcook. So, luto na siya. So, time to eat. Thank you again for watching guys. Uh, nahuli itong video to kasi nakalimutan ko. <laughs> Nai-off ko agad kanina. Kaya dugtong lang ito. So, ipakita ko lang yung end result ng aking niluluto. Yan siya. So, thank you all for watching ulit. Subscribe, comment, and like.